Idol, ba't parang nawala yung bloat ng ano mo, ng tiyan mo? Wala naman talaga yung bloat. Hindi kasi ako nagda-diet, di naman ako lalaban ng bodybuilding. Wala naman ako ini-endorse na kailangan super fit and sexy ako. 100% fit Carlos Agassi. Parang nung kabataan ko. So, kumakain ako ng bread. Pag kumain ako ng bread, mag-bloat ako. Kumakain ako ng ice cream. Pag kumain ako ng ice cream, mag-bloat ako. Allergic sa lactose. Di ba? Marami, karamihan sa atin lactose. Sa bread naman, gluten. Tapos sa pasta. So, ngayon, na medyo nandito kami, happy healthy kami ni Mrs. By the beach. Ano, puro mga fish, mga fresh fruits and vegetables. So medyo sobrang nagre-rip ako. So kailangan ko lang, itong body fat ko ngayon, 12%. Marami na nagsasabing payat, kadiri, parang anatomy, parang drawing, lahat ng muscles, ugat. Yun, happy ako, walang masakit sa katawan kasi 45 na ako, di ba, na ACL, MCL, meniscus ako, may mga lower back pain ako, pelvis pain. So yun, ito yung tamang weight para sa akin. Tama kayo, mali ako, na ako, do work, happy, healthy!